Magandang magandang araw pong muli mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Tayo po ngayon ay muling magsasama-sama ng kaunting sandali para po para po pag-usapan natin muli ang salita ng ating Panginoon. Tayo po ngayon ay nasa ikasyam ng topic, pagsasabuhay ng kautusan. Alam ko pong marami ang nagsusubscribe o nag-review ng ating ministry na ito. Ito po yung mga nag-comment sa ating lesson review. Ah, uh, Joy Toscano Rapallo, Romeo Tejada, Marlon Magsayo, Nestor Mariano, Ricky Pan Pruelda, Kaadlawon J P, Anthony Ibanez, Lloyda Haru, Aris Pap, Rosana Elcano, Francisca Sosa, Adia Almasco, Leonardo Padriquela, Orlan de la Roca, Castillo Celso, Maria Vincent Manansala, Alvin Pacardo, Maria Bacan, Laura Padilla, Ezequias Bobiles, Lea Santos, Noel Bombeo, Dodem Robles, Edgar Casihan, Eric Reyes, Victor Abilidas, Edwin Peras, Jeremias Corpus, Sally Atiga, Norbelinda Baguhin, Margie Bandol, Venus Panaglima, Alan Perez, Flor Dagus, Mias Agapay, Berning Fronda, Rosemary Amag, Amaga, Luz Fajardo, Edmond Sabio, Jimmy Dayok, Sator Romero, Alwin Bautista, Ricky Caboneg- Cabonegro, Cecilia Baal, Christian Marti, Mary Jane Tornilla, Yodi Avenido, Adelina Fronda. At yun pong mga gumagamit din na, nitong ating lesson review na ito sa kanilang mga churches, kayo po ay aming pinapahatidan ng aming masayang pagbati at pasasalamat sapagkat kami po kahit papaano ay nakakatulong sa pagkakaroon natin ng kaliwanagan sa nais iparating sa atin ng ating Panginoon sa ating pong mga lesson quarterly. Kaya magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng ating nabanggit kanina, tayo po ay nasa ikasyam ng topic, pagsasabuhay ng kautusan. At muli po, tayo po muna ay humingi ng tulong sa ating Panginoon. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, kami po ay patuloy at muling nagpupuri sa inyong banal na pangalan. Salamat po sa inyo pong paggabay sa bawat isa sa amin. Salamat po sa buhay at lakas. Salamat po muli sa pagkakataong ito na kami ay makarating sa tahanan ng mga kapatid na ito na patuloy pong sumusuporta at nagsusubscribe ng programang ito ng lalo pang ikalalago at kaliwanagan ng inyo pong banal na salita sa pamamagitan po ng pagre-review ng lesson quarterly. Muli po ay patawarin kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala sa inyo. Ito po ang dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay makikita natin sa Exodus twenty twenty-two. Sinabi ng Panginoon kay Moses, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, kayo ang nakakita na ako'y nakikipag-usap sa inyo. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos na pilak na iaagapay sa akin, huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na ginto. Ibig ng Diyos ng Israel ay maging kanyang natatanging bayan. Binigyan niya sila ng mga kautusan upang sila ay gabayan sa matuwid na pamumuhay. Mga hukom ay pinili upang ipatupad ang mga kautusan. Ang mga saserdote ay tinawagan upang ito'y ituro sa mga mamamayan. Ganon din, ang mga magulang ay inatasan na magturo nito. Alam natin na bawat kautusan ay naghahayag ng layunin at karakter ng gumagawa ng mga kautusan. Ang Diyos palibhasa ay matuwid, pag-ibig at banal. Nais niya na ang bawat mamamayan ay maingatan sa kapayapaan, katuwiran at pagmamalasakit sa bawat isa. Pinoprotektahan ng mga kautosang ito ang karapatan, kapayapaan, kalayaan at kabanalan. Ang kautusan ay banal at matuwid, nagpapadunong sa mga sumusunod, naghahayag ito ng karakter ng Diyos, pag-ibig, banal at makatarungan. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa araw na ito. Number one, anong uri ng mga kautusan ang ipinatutupad ng Panginoon sa kanyang bayan at paano ito ipinakikilala ang Diyos? Number two, ano pa ang dagdag ng mga kautusan at anong ibig sabihin nito? Number three, ano ba ang orihinal na panukala ng Diyos sa pagbibigay ng lupain sa mga Hebreo? Number four, papaano ipinaliliwanag ni Kristo ang tila mabigat o malupit na batas noong una? Binago ba niya o itinuwid? Number five, ano ang sinasabi tungkol sa paghihiganti at bakit? Balikan po natin ang question number one, anong uri ng mga kautusan ang ipinatutupad ng Panginoon sa kanyang bayan at papaano nito ipinakikilala ang Diyos?
Alright, sige po. Tayo po ay uh, mag-aaral muli ng uh, salita ng ating Panginoon. At kung ating pong uh, titingnan dyan sa Exodo twenty-one, buong kapitulo po, ay maliwanag po ang mga sinasabi dyan. Hindi na po natin babasahin kasi masyado mahaba at uh, mauubos ang ating oras. Ano po? Subalit dito po, yung mga kautusan na ibinigay ng ating Panginoon ay mga kautusan na sumasaklaw sa lahat ng anggulo ng buhay ng tao. Nagpapakita ng ating Panginoong Diyos ay interesado sa ating uh, kabuhayan. Uh, nais niya tayo'y ligtas, mapayapa. Nais niya na tayo ay mayroong katarungan. Nais niya uh, lahat ng kaayusan ay uh, maranasan ng bawat isa, lalo't higit ng mga dukha, ng mga alipin. Yan po ang uh, idinidiin dito sapagkat sila po ay nagmula sa isang lupain na kung saan ang pag-aalipin ay karaniwan. At ang matindi pa, noong panahon, kapag ka tinawag na ikaw ay isang alipin, wala kang karapatan kahit sa anong bagay. Ikaw ay para bagang isang gamit lang na maaring uh, gamitin ng uh, pinakaamo kung ano ang kanyang naisin. Para bagang walang damdamin, parang wala man lang karapatan kahit na ano kapag ka ikaw ay isang alipin. Datapwat dito sa mga kautusan na ipinagkaloob ng ating Panginoon, tinitiyak na ang isang alipin ay mabigyan ng kanyang karapatan, mabigyan ng uh, kahalagahan ang kanyang buhay. So dito po ay napakabuti na ipinapakilala ang ating Panginoon. Hindi lang siya concerned doon sa mga makapangyarihan, concerned siya hanggang sa kaliitlitan, hanggang sa mga hayop. Ano po? Ay talagang ang Panginoon ay uh, concerned. Sapagkat ang ibig po ng Panginoon ay maayos na relasyon sa bawat isa. Sapagkat yung pong ating relasyon sa isa't isa ay naglalarawan kung ano ang ating tunay na relasyon sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat, ang sabi ng Panginoon, lahat ay akin. So, kinakailangan na tayo ay nagpapakita ng concern sa lahat. At kung sakasakali, sinasabi riyan sa talata na yan, na kung ang isang tao ay nakapatay, datapwat hindi niya sinasadya, siya ay may karapatang ipagtanggol yung kanyang sarili at siya ay maligtas sa pagpaparusa. Datapwat kung kanyang sinasadya, aba ay siyempre naman ay mabigat din ang kaparusahan na ibibigay. Datapwat kung hindi sinasadya, hindi marapat na ginagantihan, kundi ito ay inuunawa sapagkat nauunawaan din ng Panginoon.
Okay po, at ngayon po sa ating pangalawang katanungan, ano pa ang dagdag na kautusan at anong ibig sabihin nito?
Alright, tingnan po natin sa Kapitulo twenty-two, talatang labing-sais hanggang Kapitulo twenty-three, talatang nine. Ano po ang sinasabi?
At kung dayain ng isang lalaki ang isang dalaga na hindi pa niya nagiging asawa at kanyang sipingan, ay tunay na kanya ipagbabayad ng bigay kaya upang maging asawa niya. Kung itangging mainam, Kung itangging mainam ng kanyang ama na ibigay sa kanya ay magbabayad siya ng salapi ayon sa bigay kaya sa mga dalaga. Huwag mong babatahing mabuhay ang isang babaeng manggagaway. Sino mang makiapid sa isang hayop ay papatayin walang pagsala. Yaong maghain sa anumang Diyos maliban sa Panginoon lamang ay lubos na papatayin. At ang mga taga-ibang lupa ay huwag mong aapihin o pipighatiin man, sapagkat kayo'y naging taga-ibang lupa sa lupain ng Ehipto. Huwag mong papagdalamhatiin ang sinumang babaeng bao o ulila. Kung iyong dadalamhatiin sila sa anumang paraan at sila'y dumaing sa akin ay walang pagsala, na aking didinggin ang kanilang daing, at ang aking pag-iinit ay mag-aalab at aking papatayin kayo ng tabak, at ang inyong mga asawa ay magiging mga bao at ang inyong mga anak ay mga ulila. Kung magpautang ka ng salapi sa kanino man sa aking bayan na kasama mo, kasama mo na dukha, huwag kang magpa, magpakamanunubo sa kanya, ni hihingan man siya ng tubo. Kung iyong tatanggapin sa anuman ang damit ng iyong kap, ng iyong kapwa na pinakasangla ay iyong isasauli sa kanya bago lumubog ang araw, sapagkat yan ang kanya lamang pangbihis, siyang, siyang kanyang pangdamit sa kanyang balat, ano ngang kanyang ipangtutulog at mangyari na pagka siya'y dumaing sa akin, ay aking didinggin sapagkat ako'y mapagbiyaya. Huwag mong lalapastanganin ang Diyos ni susumpain man ang pinuno sa iyong bayan. Huwag kang magmakupad ng paghandog sa iyong mga ani at ng tulo ng iyong mga pigaan. Ang panganay sa iyong mga anak na lalaki ibibigay mo sa akin. Gayon din ang gagawin mo sa iyong mga baka. Tunay na ibabalik mo sa kanya. Kung iyong makita ang asno na napupuot sa iyo na nakalugmok sa ilalim ng kanyang pasan, at ayaw mo mang alisan ng pasan, ay walang pagsalang iyong tutulungan pati ang may-ari niyon. Huwag mong sisirain ang kahatulan ng iyong dukha sa kanyang usap. Layuan mo ang bagay na kasinungalingan at ang walang sala at ang matiwid at huwag mong papatayin sapagkat hindi ko patototohanan ang masama. Huwag kang tatanggap ng suhol, sapagkat ang suhol ay bumubulag sa mga paningin at sinisira ang mga salita ng mga banal. At ang taga-ibang lupa ay huwag mong pipighatiin sapagkat talastas ninyo ang puso ng taga-ibang lupa, yamang kayo'y naging mga taga-ibang lupa sa lupain ng Ehipto.
So dito po, uh, kung ating po mapapansin, yung mga babae po nung unang panahon ay halos uh, katulad rin po ng alipin, wala halos halaga sa harapan ng tao. Datapwat dito ay inililiwanag ng Panginoon na ang isang dalaga kapag ka iyong sinipingan, lalo na uh, uh, kinakailangan pakasalan mo yan. At kung ayaw ng magulang na ipakasal sa iyo, kinakailangan magbayad ka ng sapat na halaga sa nagawa mong kamalian sa isang babae. Noong unang panahon yan ay uh, sa pinanggalingan nila, ang mga babae ay para lang din gamit na maaring uh, kung ano ang gusto ng lalaki ay maaari niyang gawin. Datapot sa Panginoon, hindi po. At ang mga dukha talaga makita po ninyo na protektadong protektado ng ating Panginoon. At sa ating po namang paghahanap buhay, uh, pinapaliwanag ng Panginoon na huwag kang maging manunubo sa iyong kapatid. Uh, kung siya'y nanghiram sa iyo, huwag mong patutubuan. At kung uh, sakali man may nagsangla sa iyo ng damit, ibabalik mo bago lumubog ang araw sapagkat wala na siyang iba. Alam man po natin na nung unang panahon, ang uh, tao ay uh, hindi naman kagaya ngayon na napakaraming damit, halos hindi magkasya sa cabinet. Datapot noon halos iisa talaga ang ginagamit. Kaya sabi ng Panginoon, huwag mong palulubugin ang araw na hindi mo ibabalik sa mahirap, sa dukha, sapagkat kapag ka sila'y dumaing sa akin, sila'y aking tutugunin at ako'y magiging laban sa iyo. At isa pa, ang sabi ng Panginoon, huwag kang marites. Bawal sa Panginoon yung mga fake news at yung pagmamarites, bawal na bawal yan sa harapan ng ating Panginoon. Kaya tatandaan po natin kung paano yan ay uh, uh, pinagtagubilin ng Panginoon nung araw, yan ay napakahalaga pa rin sa atin sa panahong ito.
Okay po, at ngayon sa pangatlo nating katanungan, ano bang orihinal na panukala ng Diyos sa pagbibigay ng lupain sa mga Hebreo?
Ayan, titingnan po natin sa twenty-three, uh, twenty hanggang thirty-three, ano po ang sinasabi?
Narito aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Mag-ingat kayo sa kanya at dinggin ninyo ang kanyang tinig. Huwag niyong mungkahiin siya sapagkat hindi niya patatawarin ang inyong pagsalangsang, sapagkat ang aking pangalan ay nasa kanya. Datapwat kung didinggin mong lubos ang kanyang tinig at gagawin mo ang lahat ng aking sinasalita, ay magiging kaaway nga ako ng iyong kaaway, kaalit ng iyong mga kaalit, sapagkat ang aking anghel ay magpapauna sa iyo at dadalhin ka sa Amoreo at sa Hiteo at sa Periseo at sa Cananeo at sa Hebe-, Hebeo at sa Hesebeo at aking lilipulin. Huwag kang yuyukod sa kanilang mga Diyos o maglilingkod man sa mga gayon o gagawa man ayon sa kanilang mga gawa, kundi iyong iwawaksi at iyong pagpuputol-putulin ang kanilang mga haligi na pinakaalaala, at inyong paglilingkuran ang Panginoon ninyong Diyos, at kanyang babasbasan ang iyong tinapay at ang iyong tubig, at aking aalisin ang sakit sa gitna mo.
Walang babaeng makukunan o magiging baugman sa iyong lupain. Ang bilang ng iyong mga araw ay aking lulubusin. Aking susuguin ang sindak sa unahan mo, at aking liligalig, liligaligin ang buong bayan na iyong paroroonan, at aking patatalikurin sa iyo ang lahat ng iyong mga kaaway. At aking susuguin ang mga putakte sa unahan mo, na magpapalaya sa Heveo, sa Cananeo at sa Heteo sa harap mo. Hindi ko palalayasin sila sa harap mo sa isang taon, baka ang lupa'y maging ilang, at ang mga ganid sa parang ay magsidami laban sa iyo. Unti-unting aking palalayasin sila sa harap mo, hanggang sa ikaw ay kumapal at manahin mo ang lupain. At aking itatatag ang iyong hangganan na mula sa dagat na mapula hanggang sa dagat ng Pilistia, at mula sa ilang hanggang sa ilog ng Euphrates, sapagkat aking ibibigay ang mga nananahan sa lupain sa iyong kamay, at iyo silang palalayasin sa harap mo. Huwag kang makikipagtipan sa kanila ni sa kanilang mga Diyos. Sila'y hindi tatahan sa iyong lupain, baka pag papagkasalahin kanila laban sa akin, sapagkat kung ikaw ay maglilingkod sa kanilang mga Diyos, ay tunay na magiging silo sa iyo.
Ayan. So dito po, sa panahon pa ni Abraham, ipinangako ng Panginoon na kanyang ibibigay ang lupain sa binhi ni Abraham. Tatanda po natin, ang wika ng Panginoon, aking ibibigay. Ito po sana ang panukala ng Panginoon. Hindi kinakailangang makipaglaban ng kanyang bayan. Ang sabi ng Panginoon, magilang kayong masunurin sa akin. Magtiwala lamang kayo sa akin at akin silang palalayasin. Bibigyan ko sila ng malaking takot at sila ay kusa nilang iiwan ang lupain. Magpapadala ako ng mga bubuyog at uh, itataboy sila. So, hindi nila kinakailangang makipaglaban sapagkat ang pangako ng Panginoon, kanyang ibibigay sa kanila ang lupain. Magilang silang masunurin at huwag kailanman makikipagtipan sa anumang kadahilanan at huwag uh, makikisama sa kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, sapagkat uh, sabi ng Panginoon, ako ang Panginoon mong Diyos. So, nais ng Panginoon na paalisin ang wika niya unti-unti para huwag maging ilang yung lupain. So, ang Panginoon mayroong kanyang timing kung papaanong paalisin unti-unti yung mga tao. Disin sana, wala ngayong pag-aaway, wala sanang digmaan ngayon ang Israel at ang mga kapitbahay sapagkat walang mag-claim ng kanilang lupain sapagkat Kusa nilang iniwan. Ano? Kusa nilang iniwan. Datapwat ngayon, sapagkat ang mga Israelita ay naging masuwayin sa Panginoon, ang dami nilang problema hanggang sa ngayon. Ayan parati ang digmaan, andyan parati na sila'y pinagtutulong-tulungan ng kanilang mga katabi sapagkat iniisip na inagaw lang sa kanila ng Israel ang lupain, na ang lupain yan ay kanila dati-rati. Datapwat kung sila ay sumunod sa Panginoon, nagtiwala sa Panginoon, ang wika ng Panginoon, aking paaalisin. Akin silang itataboy. Ako ang magiging kaaway ng iyong kaaway. At alam po ninyo, hanggang ngayon ang Panginoon ay nagnanais na pagtiwalaan natin siya sa lahat ng ating laban ay ating uunawain na ang Panginoon ang makikipaglaban sa atin. Manatili tayong tapat sa Kanya, susundin natin parati ang Kanyang mga kautusan, ang Kanyang kalooban, sapagkat ang pagtatagumpay ay ipagkakaloob ng Diyos sa atin.
Okay po, at sa ating pang-apat na katanungan, papaano pinaliwanag ni Kristo ang tila mabigat o malupit na batas noong una? Binago ba niya o itinutuwid?
Ayan, titingnan po natin sa Mateo singko, treinta y otso hanggang kuwarenta y otso. Ano po ba ang sinasabi?
Narinig ninyong sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin, datapwat sinasabi ko sa inyo, huwag kayong makilaban sa masamang tao, kundi sa sino mang so iyo'y sumampal sa kanan mong pisngi, iharap mo naman sa kanyang kabila. At sa mag-ibig na ikaw ay ipagsakdal at kunin sa iyong iyong tunika, ay iwan mo rin naman sa kanyang inyong balabal. At sa sino mang pipilit sa iyo na ikaw ay lumakad ng isang milya, ay lumakad ka ng dalawang milya na kasama niya. Bigyan mo ang sa iyo humihingi at huwag mong talikdan ang sa iyo nangungutang. Narinig niyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kapupuotan mo ang iyong kaaway. Datapwat sinasabi ko sa iyo, ibigin ninyo ang inyong kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo nagsususig, upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabubuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa hindi ganap. Sapagkat kung kayo'y iibig sa nagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti na inyong kakamtin? Di ba ganun din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong babatiin, ano ang kalabisan ng inyong ginagawa? Hindi ba gayon din ang ginagawa ng mga Hentil? Kaya nga mga mga pakasakdal na gaya ng inyong Ama sa kalangitan na sakdal.
Tatandaan po natin, ang kinakausap ng Panginoon dito sa sabing mata sa mata, ngipin sa ngipin ay ang mga hukom.
Ha? Tatanda po natin yan. Hindi yan tungkol sa paghihiganti. Ang kinakausap diyan ng Panginoon ay ang mga hukom. Papaano silang hahatol sa mga tao na nakasakit ng mata o nakatanggal ng ngipin ng isang tao. Ang wika ng Panginoon, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Ibig sabihin, kinakailangan compensated ng tamang compensation ang ipagkakaloob o ang ibibigay. Halimbawa, uh, isang tao ay nakasakit ng mata ng kanyang kapwa, kung anong pananakit ang kanyang ginawa, ay yun ang magiging hatol sa kanya. Datapwat kung siya ay mag-apila, na siya ay magbabayad na lamang, ang tanong ay magkano ba ang kaya mong tanggapin kung aking dudukitin yung iyong mata, magkanong halaga ang iyong ibibigay para huwag kong dukitin. Ha? Yun yung po yung sinasabi na mata sa mata, ngipin sa ngipin. At tatanungin mo yung uh, nakapanakit, kung kanya gagawin yon, ganong halaga ang ipapayag niya na uh, sasaktan yung kanyang mata o yung kanyang ngipin. So dito po ay hindi sinasabi ng Panginoon na paghihiganti, kundi ang ibig sabihin pagmamahal, pagmamalasakit sa kapwa. Kaya ang sabi ng Panginoon, ang talagang uh, layunin ng kautusan ay matutunan nating ibigin ang ating kapwa na gaya ng ating sarili. Ano po? Hindi ito malupit na kaya lang sa pagdaan ng panahon, ito ay na medyo nasira na sa dami ng idinagdag ng mga batas ng mga eskriba. Datapwat hindi po yun ang orihinal na panukala ng Diyos. Ang kanyang panukala, mag-ibigan tayo sa isa't isa sapagkat ang buong sanglibutan ay akin, sabi ng Panginoon.
Okay, tayo po ngayon ay dadako na sa panghuling katanungan number five. Ano ang sinasabi tungkol sa paghihiganti at bakit?
Ayan. Tingnan po natin sa Roma dose nineteen.
Huwag kayong mangaghigantihan, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Ayan. So sabi ng Panginoon, huwag kayong gaganti. Bakit ba? Sapagkat ang lahat ay sa Panginoon. At ang Panginoon lamang ang tunay na nakakakilala sa isang tao. Kaya hindi niya ipinapahintulot na tayo ay gumanti. Sapagkat sabi ng Panginoon, ang lahat ay akin.
Sinabi pa ng Panginoon na anuman ang inyong gawin sa kaliit-liitang ito, sa akin ninyo ginagawa. Bakit po? Sapagkat yun nga ang sabi ng Panginoon, lahat ay akin. Kaya marami po mga talata na binabanggit yan, uh, huwag kang gaganti. Ibigay mo sa Panginoon ang pagganti. Sapagkat uh, maaari tayong magkamali. Kahit nga ron sa talinhaga ng uh, maghahasik, sabi ng uh, mga katulong, Panginoon, bakit may tumubong mga panirang damo? Ibig mo ba na aming bunutin? Ang sabi ng Panginoon, huwag. Hayaan ninyo hanggang sa pag-aani. Sapagkat tanging Diyos lang po ang nakakakilala ng mabuti sa bawat isa sa atin. Isang halimbawa po, si Nabucodonosor. Kung titingnan po natin sa unang bahagi ng Daniel, napakatigas ng ulo nito ni Nabucodonosor at napakataas ng kanyang pride. Subalit alam po ba ninyo na sinabi ng Panginoon, si Nabucodonosor na aking lingkod. Bago pa sakupin ng Israel, sinabi na ng Panginoon, si Nabucodonosor na aking lingkod. Alam po ninyo, sa unang tingin natin, si Nabucodonosor, naku. Subalit, kilala ng Panginoon si Nabucodonosor at alam niya kung ano ang kanyang gagawin upang ito si Nabucodonosor ay mabago. Kaya hindi po tayo maaaring uh, maghiganti sapagkat tayo ay emotional. Hindi natin uh, nakikita yung uh, kabutihan o yung maaaring future ng isang tao. Ang nakikita lang natin ay kung ano yung nasa ating harapan. Datapot ang Panginoon, alam niya yung sa likod, sa harap at sa darating. Kaya ang sabi ng Panginoon, ipagkaloob ninyo sa akin ang paghihiganti. Marami pong talata yan. Subalit hindi na po natin uubusin sapagkat uh, tayo po ay uh, uh, masyadong mahaba sa ating talakayan.
At yan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Narito po ang summary ng ating mga pinag-usapan. Number one, ang nais ng Panginoon ay sa kanyang bayan ay kapayapaan, kabanalan at pag-ibig. Number two, ang nais ng Diyos maging ligtas, maging mga dukha at mabuhay sa katapatan ang bawat isa, walang marites. Number three, ang Diyos mapagpala. Ang Diyos magpapala sa kanyang bayan na walang naaapi at kung ito ay magtitiwala sa Kanya. Number four, ang kautusan ng Diyos ay may layuning magbigay ng pantay-pantay na karapatan at ng lubos na kapayapaan. Number five, tanging Diyos lang ang may karapatan sa paghiganti sapagkat nalalaman niyang lahat at siya ang may-ari sa lahat.
So sana po muling nakatulong ito ating maikling pag-aaral na ito. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama po naming banal, kami po'y lumalapit muli sa iyo.
Nagsasala, nagpapasalamat sa iyong dakilang pag-ibig para sa bawat isa sa amin. Salamat po sapagkat sa iyong harapan, mahalaga ang bawat isa sa amin. Walang sino man na hindi mahalaga sa iyo. Kaya, Amang Banal, turuan nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng uh, pagmamahal, pagpapahalaga, kagaya ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa bawat isa sa amin. Turuan din kami na matutong magpatawad sa mga nagkakasala sa amin at ibigin namin maging ang aming o nakikipag-away sa amin, ang Banal, sapagkat kami po ay iyong mga anak at hindi kami anak ng kaaway. So ipagpatawad po nawa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala at patuloy po na biyayaan at pagpalain ang bawat isa sa amin, sampu ng aming buong tahanan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang po sa susunod, ang pagpapala ng Panginoon sumating sama-sama. Huwag pong kaligtaan, i-share natin ang katotohanan.